For today's video, ayan na nga guys, dahil nga wala kaming ulam, char. So ayan, naisipan ko pong kumuha ng langka. So langka po yan sa amin dito sa probinsya. So ayan, magugulay po ako. So yan po ay aking gagataan mamaya. So ayan, yan lang po. So pagkatapos niyan ay, ayan po yung langka namin hinog ay minamatamis, nilagyan din po namin ng niyog. Pagkatapos din po ay itong langka, hinimay-himay ko muna dahil mas masarap pag maliit lang. So ayan na, naluto na po ang minatamis na langka, yung hinog. Pagkatapos din po ay pumunta rin po kami ngayon sa farm dahil nga po marami din pong mga pumunta dito, may bisita din po kami. So medyo maputik kasi umuulan po dito sa lugar namin ngayon. So mayroon din po mga bisita dahil mga classmate ng aking kapatid. So pumunta din po dito. So pagkatapos niyan, ayan po ang aking mga kapatid na iba at mga bisita niya. So ayan na, that's all, bye-bye.